Best technique kapag sinumpong ka ng anxiety mo. Kapag sinumpong ka ng anxiety, para kang kinakain ng sarili mong utak. Biglang pawis, mabilis tibok ang puso, hindi makahinga, at minsan iniisip mo na, "Mamamatay na ba ako?" Pero ito ang unang technique na dapat mong gawin, the 3-3-3 rule. Una, look around you and name three things you see. Then, name three sounds you hear. Lastly, move three parts of your body. Pwedeng daliri, paa, balikat. Simple? Oo. Pero clinically proven. It grounds your mind at binabalik ka sa present moment. Bonus technique ha, ilagay ang palad sa dibdib. Tapos, huminga ka ng dahan-dahan while saying, "Safe ako. Lilipas din to." Hindi mo kailangan ng gamot agad. Minsan, kailangan mo lang pakinggan ang katawan mo. Ikaw, magpapadala ka ba sa anxiety o lalabanan mo with science-backed techniques? Comment "grounding" para sa list of calm down strategies na pwedeng gawin kahit nasa public ka.